Hello kids, I am Teacher Abby. At ngayon, ang ating tatalakayin ay pagpapahalaga sa wikang pambansa. Wikang pambansa, wikang ginagamit natin pang araw-araw. Ang wikang pambansa ay hindi lamang simpleng kasangkapan sa pakikipag-usap, kundi isang buhay na nagbahagi ng ating pagkatao at pagkabansa. Kapag pinapahalagahan natin ito, pinapakita natin ang ating respeto sa kasaysayan at sa mga bayan na lumalaban para sa ating kalayaan. Ang Pilipino ay nagsisilbing salamin sa ating kultura. Dahil sa pamamagitan nito, naipapahayag natin ang ating mga tradisyon. Ang bansang wika ay isang wika o diyalekto na natatanging kinakatawan ang pambansang pagkakilanlan ng isang lahi o bansa. Ginagamit ang isang pambansang wika sa politikal at legal na diskurso at tinatalaga ng pamahalaan ng isang bansa. Ang pambansang identidad ng bansa o pambansang identidad ng estado ay makikita sa opisyal na wika nito. Ang alternatibong kahulugan ng pambansang wika ay ang lebel na ibinigay ng isa o mahigit pang mga wika na karaniwang ginagamit bilang unang wika sa loob ng mga hangganan ng isang bansa. Ang bawat henerasyon ay may kulturang pinapahalagahan ayon sa kanilang wika. Narito ang limang kahalagahan ng wikang pambansa. Una, simbolo ng pagkakaisa. Pinagbubuklod tayo ng wikang pambansa kahit magkaiba ang ating relihiyon at wika. Sa pamamagitan nito, mas magiging maayos ang komunikasyon at pagkakaunawaan. Pangalawa, bahagi ng kultura at kasaysayan. Ang wika ay salamin ng ating tradisyon at kasaysayan. Kapag ito ay ating pinapahalagahan, pinangalagaan din natin ang ating kultura at identidad bilang Pilipino. Ikatatlo, kasangkapan sa pag-unlad. Sa wikang pambansa, mas madaling maipapahayag ang mga ideya at kaalaman na makakatulong sa pag-unlad ng bayan. Ikaapat, pagpapakita ng pagmamahal sa bayan. Ang paggamit at pagpapaunlad ng wikang Pilipino ay tanda ng pagiging makabayan at pagpapakita pagmamalaki sa ating pinagmulan. Panglima, tulay sa edukasyon at karunungan. Mas naiintindihan ng mga mag-aaral ang aralin kapag ito ay tinuturo gamit ang wikang kanilang naiintindihan. Kaya't mahalaga ito sa pagkatuto. At ngayon, may isang kasabihan si Dr. Jose Rizal. Ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit sa hayop at malansang isda. Kaya ang ating pagyamanin kusa gaya ng inang sa atin ay pinagpala. At dito nagtatapos. Paalam! Bye-bye!